Ikinagulat ng publiko ang naging matapang na rebelasyon ng singer na si Kyla Alvarez tungkol sa sunod-sunod na mga paghihirap na hindi isinapubliko noon. Kaya naman marami ang humanga sa katapangan ng singer. Narito ang mga naging rebelasyon ni Kyla sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz. Ayon nga sa isang kasabihan, to lose a child is to lose a part of yourself. Isa itong karanasan na walang sinumang ina o magulang ang gustong maranasan. Kaya naman hindi halos maisip ng marami ang tindi at lalim ng sakit na nararamdaman ng R and B singer na si Kyla at ng kanyang asawa na si retired P B A player Rich Alvarez dahil hindi lang isang beses, kundi apat na beses silang nawalan ng anak dahil sa miscarriage. Kamakailan lang nakapanayam ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel si Kyla kung saan ikinuwento nito ang kanyang mga paghihirap matapos siyang mawala ng apat na anak dahil sa miscarriage. Hindi lingid sa ilan na sa mga nakalipas na taon, dumaan si Kyla sa apat na sunod-sunod na miscarriage. Noong two thousand eighteen, dalawang beses siyang nakunan. Makalipas ang tatlong taon, year twenty twenty-one, ay muli siyang nakunan sa pangatlong pagkakataon. At nitong nakaraang taon lang, kinuha rin sa kanila ang sanay ikaapat nilang anak. Inilahad ni Kyla na walang kapantay ang sakit na mawala ng isang bagay na kanyang ipinagdasal at matagal nang pinakaasam-asam, ngunit bigla na lamang kinuha sa kanya. At ang mas masaklap pa, kinailangan umano niyang pagdaanan ito ng paulit-ulit. Ani Kyla, parang binigay sa'yo tapos kinuha ulit. Tapos you have to go through that pain over and over again. Every time na nagmi-miscarriage ako, gusto kong mag-give up. Ayokong gumalaw, ayokong lumabas, ayokong may kausap, ayoko ng tao, ayaw kong magtrabaho, wala akong gana. Ibinahagi naman ni Kyla na umabot siya sa puntong kinwestiyon niya ang Panginoon kung bakit hindi sila binibigyan ng anak kahit may kakayanan naman silang maging isang mabuting magulang. Ani Kyla, kasi gustong-gusto ko talaga ng maraming anak. Mahilig po ako sa bata. Gustong-gusto ko po yung nagbibigay ng pagmamahal, lalo na sa anak. Feeling ko kasi I have so much to give. Samantala, naantig naman ng netizens ng emosyonal na ikinuwento ni Kyla na naaalala niya ang kanyang apat na anghel tuwing umuulan. Mangiyak-ngiyak na ibinahagi ni Kyla na naririnig niya ang kanyang mga anak na naglalaro, tumatakbo sa bawat patak ng ulan.
Anya, pag umuulan po, feeling ko, pag naririnig ko yung mga patak ng ulan, feeling ko yung mga anak ko naglalaro. Nandyan lang yung mga anak ko. Naririnig ko sila sa mga raindrops. Kapag umuulan, parang feeling ko yung mga anak ko nandyan naglalaro. Mga patak ng ulan sa mga dahon, sa bubong, sa sahig. Parang feeling ko footsteps nila yun. Tumatakbo sila. Lagi rin umano niyang napapanaginipan ang kanyang mga anak, ngunit lagi raw siyang nauuwi sa pag-iyak tuwing nagigising dahil hindi niya makita ang mukha ng mga ito sa kanyang panaginip. Isa lamang nga ang hiling ni Kyla at ito ay makita ang itsura ng kanyang mga anak kahit sa panaginip lamang. Anya, naiiyak ako kasi feeling ko I would always wonder kung ano ba yung itsura ng mga anak ko kung pinanganak sila. So parang sabi ko, sana nakita ko yung mukha ng anak ko. Samantala nang matanong kung paano niya natanggap na wala na ang kanyang mga anak, ipinahiwatig ni Kyla na hindi niya ito kailanman buong matatanggap. Dahil sa kanyang puso, nag-aasam pa rin siya na magkaanak muli at mabigyan ng kapatid ang kanyang anak. Ani Kyla, actually, I'm not sure kung tanggap ko na talaga siya. In my heart, naglolong pa rin ako for another kid. Samantala, pinipilit naman ni Kyla na maging matibay, lalo na para sa panganay at nag-iisang anak nila ni Rich na si Toby. Gusto raw kasi niyang maging role model at ipakita sa kanilang anak na kung mabigo man siya, pwede pa rin niyang subukan muli. Ngunit aminado si Kyla na bilang isang ina, napakahirap magpakatatag lalo pa dahil pakiramdam niya isa siyang failure dahil hindi niya maibigay ang hinihiling ng kanyang anak na kapatid. Ayon pa kay Kyla, matatag man siya sa paningin ng kanilang anak, durog na durog naman umano ang kanyang puso. Anya, parang as a mom, I'm failing so miserably na bigyan siya ng kapatid. So nagsastruggle ako, yung heart ko. It's so hard to be strong for them, and especially for my son, kasi deep inside yung puso mo parang durog. Matapos ang pinagdaanan niyang miscarriages, inamin ni Kyla na sa ngayon, hindi na siya umaasa na magkakaanak pa dahil masakit umanong umasa. Ngunit kung bibigyan naman daw sila ng Panginoon ng isa pang anak, naniniwala siyang ibibigay ito sa kanila kahit walang tulong ng iba't ibang treatment o doktor para lang makabuo. Ani Kyla, gusto ko pa rin talaga na mabigyan ng kapatid si Toby. Pero sabi ko, kung gusto talaga ni Lord na i-bless kami with another baby, feeling ko kahit walang treatment.